Hello, magandang hapon. Nandito po ako sa La Loma. Naghatid po kami ng ano, ng mga patay po. Bali, ano siya, barangay chairman po ng ano, ng ng ano, eh, uh, tenth Avenue ng Caloocan. Dito sa ano, sa memorial. Oh. Meron din palang memorial dito sa Lobo, ang luwag. Ang ganda, ayan oh. Yan siya. Ito yung sasakyan po namin. Yan. Maluwag. Doon pa nilibing sa bandaro, no? Doon. Dadaan ka pa doon. Yan. Diyan, papunta doon. Turo ako ng turo, baka manuno ako. Naku, wag naman sana. Ang lakas po ng hangin. Baka nandito na po yung bagyo. Ayan, no, lakas ng hangin. Oo, ayan. Tingnan po ninyo ang langit po. Oh. Kaya maaga akong nagligpit din sa Pritel kasi uh, mga ten, alas diyes, uh, umalis na po ako doon kasi yan, lakas ng hangin. Baka matumba yung payong. Sabi ko, eh, pakiligpit na lang. Kaya nagbigay na lang ako ng ano, panigarilyo yung nagmagliligpit. Ayan, ganda ni dito po. Ang linis, oh. Magkabilaan yan. Tsaka dito sa kabila dyan. Yan, oh. May mga kwan, may mga punong kahoy dito. May malunggay, may mangga. Karamihan po ng ano ito, mangga. Ah, nakikita nyo yung ano, yung puno na yon. Ituturo ka, baka maano ako, ma, <laughs> ma anong tawag doon? Manuno ako. Yung ano yun sa taga sa Ilocano is kapasanglay. Yung ginagawang ano, punda ng unan. Ay ano pa, palaman sa unan. Yun. Ito naman, hindi na ako lalapit yung isa akasya. Yun o, yung akasya. Yun ang akasya. Yan o, ang dami mga punong kahoy dito. Presko. Oh, ayan o, meron pang palmera, meron pang santan. Makikita nyo. Oh. Ayan o. Eh, kaya hindi ka, kaya hindi ako lumalayo dito sa, sa ano, sa sasakyan namin. Kasi kunti lang ang sasakyan pa, papuntang ano, papuntang ah, Herbosa, Pritel, papunta sa amin. Eh, ang layo pa naman doon. Ay! Shout out. <laughs> Kaya hindi kami lumalayo kasi baka wala na kaming masakyan. Kasi ang daming mga taga ano no, mga batang taga ta- tabing ilog, di ba?
Sa Arqueros.
Oh, taga Arke Arqueros ba yun? Sa ano yun? Sa ano yun? Sa Indaya, mga batang ano, ba- batang ilog, sa tabing ilog sila, di ba?
Indaya.
Pero pumunta sila doon, no? Pumunta pa rin sila doon, no?
Pabayaan mo na yun.
No, ang dami. Mamaya pang ano nito.
Mayroon sila.
Hmm, kukunti ang sasakyan, oh. Ay, meron pala. May dumating, oh.
Ayun pa yata yung iba.
Oo. Mer siguro aling Kajuli. Kajuli. Kajuli.
Si Julie!
Siguro yung dumating na sasakyan na yun, oh, dalawa, jeep. Ayun, oh, yun. May dalawang jeep na dumating. Siguro Herbosa, ah?
Caloocan.
Ay, Caloocan ba yan? Naku, walang ano, kukunti lang ang duwa. Siguro mga tatlo lang siguro ang dumating na jeep. Eh, ang daming mga kuan. Ah, tabing ilog na mga bata. Ayan, oh. Ang ganda ng beauty, no, mahangin. Yung building na yun na pinakita ko sa inyo sa ano yun, sa Saint Peter.
Hindi marunong matakot.
Saint Peter din dito eh.
Para marunong matakot.
Bari-bari po, bari-bari, bari-bari. Ayan ang mga kuan, ano, mga halaman din oh, meron. Oh, meron ding snake plant dito oh. Ayan oh, snake plant oh. Ayan. See you my next video. Please subscribe, like, and share.